Talaga namang mapapa-cheesy ka sa mala two point oh version ng isang Senator Chiz Escudero. Yan ay matapos ibida ng asawa niyang si Heart ang pagiging supportive hubby ni Escudero sa kanyang mga life ganap bilang fashionista. Kasabay kasi ng ikalimamput anim na kaarawan ni Senator Chiz, isang fantastic birthday tribute rin ang inilapag ni Heart sa social media kung saan nagpaulan ito ng mga recent sweet moment nilang mag-asawa. Sa video naman nireshare ng Politiko wife, spotted ang ika nga nila sweet power couple habang makikita si Escudero na very game na game na pinagseserbisyohan ang kanyang may bahay. Mula sa pagiging escort sa mga fashion event, pagsisintas at pagsusulse ng mga O O T D ni Missus, huli cam ang mala-happy P A service ni Sen. Na mukhang approve na approve kay Missus Ika nga sa kanta, "You are simply the best." Tinawag pa nga ni Heart ang mambabatas bilang kanyang rock and her constant. Bukod dito, ibinahagi rin ng fashionista actress ang suot na personalized shoes ng birthday boy na may nakasulat na King Chiz na tila hand-painted pa.